Aries, kung matagal na kayong magkasintahan at wala kang alinlangan sa pagmamahalan, sa iyong iniibig dapat ay mas makiramdam ka pa sa iyong minamahal, para mabuo sa iyong isipan, kung dapat na siya ang makasama mo sa iisang bubong ng pag-ibig, at ngayong araw ay may sex appeal kang malakas dapat din maging maingat, dahil lalapit sa iyo ang mga tukso ng pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Taurus, ngayong araw ay maging mas mahaba ang iyong pasensya, kung may katahimikan ang minamahal dahil kung masasabayan mo rin ang pagkainis ay baka mauwi sa tampuhan, ng matagal na magkakasundo kung magkakagalit dapat na maging maunawain ka ngayong araw, para sa iyong masayang magsyota, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Gemini, kung makakagawa ka ng pag-iibigan ngayong araw, ay okay magiging masaya ang mabubuo mong relasyon na laging may unawaan sa plano ng pagmamahalan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Cancer, ang magkaroon ng kasintahan ngayong araw ay naaayon kung sa gabi kayo magpapalitan, ng mahal ninyo ang bawat isa at laging may maunawain na pag-uusap sa plano ng pagganda ng pagmamahalan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Leo, kung bago pa lang ang pagmamahalan ay masaya at laging may malambing na araw, dapat na lagi pa rin na pag-aralan ang ugali ng mahal para kung siya na ang gusto mo makasama sa buhay, ay alam mo ang gagawin at makakagawa ka ng naaayon na desisyon, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Virgo, hindi naaayon na gumawa ka ng pagiging magsyota ngayong araw, kung magkakaroon ng kasintahan ngayong araw, ay madalas ang selosan o hindi nagkakaunawaan ng madalas, sa ibang araw mo gawin na maging magkasintahan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Libra, ang makagawa ng bagong relasyon ng pag-iibigan ngayong araw, ay may dalang swerte at laging masaya bawat in-laws at mahabang relasyon, na laging magkakaroon ng maayos na plano sa pagmamahalan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.
Scorpio, kung magkasintahan na ay iwasan muna sumama sa kasiyahan sa mga kaibigan ngayong araw, para walang tukso ng bad energy sa inyong relasyon. Mas mainam na kayong dalawa na lang ang mamasyal ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sagittarius, kung bago pa lang kayong magkasintahan dapat ay may maunawain kang ugali ngayong araw, hayaan mo muna ang kanyang gusto na magawa kung gagastos siya para mas sumaya ang inyong araw ay hayaan ng lalong sumigla ang pagmamahalan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Capricorn, ngayong araw kung gusto mo nang magkaroon ng kasintahan, ay huwag muna ngayong araw dahil senyales na maiksing relasyon ng pag-ibig ang pwedeng mangyari sa pag-iibigan. Sa ibang araw mo gawin at magsuot ka ng paborito mong damit nang magkaroon ng masayang pag-ibig na mabubuo, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Aquarius, ngayong araw ay maging maingat, kung sobrang magiging mabait ay hindi maganda at kung mabilis naman na magagalit, ay wala ring kwenta. Pag-aralan ang tamang gagawin sa inyong pagiging magkasintahan para mapasaya mo pa rin ngayong araw dahil nga siya ay iyong mahal, at ngayong araw ay may sex appeal kang malakas. Dapat din maging maingat, dahil lalapit sa iyo ang mga tukso ng pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Pisces, ngayong araw ay naaayon naman na makagawa ka ng relasyon, kung talagang mahal mo na ay masaya ang magagawang pag-iibigan, na laging mapangarap para maging mas mahabang relasyon ng pagmamahalan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.